Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Sa video pong ito ay makikita at mapapanood po natin yung mga pangarap at panalangin ni Kuya Val para kay Rheina. Ano po? Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at siyempre mga kasamahan ko po sa Karepa. At ganoon din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video, no, na kung saan ay sinabi ni Kuya Val, ha, yung kanyang pangarap at panalangin para po kay Rheina. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Val Santos Matubang.
Mabuti nga ni po talaga ni Melanie. Sa tagal ng panahon, magano na. <clears throat> Kasi anak niya yun eh. Maganda nga po na alagaan ng nanay yung anak niya. Ang pinaka-the best po mag-alaga sa bata, anak po, ay ano talaga yung magulang. Eh, yung katulong, ano lang yan, pag busy ang ano, sa trabaho yung magulang. Pero sa gabi dapat po katabi ng ina, matulog yung nanay, lalo na't bata pa, yung mga 2 taong gulang, 3, mga ganun, 4. Mga minor, mas mainam po na ang katabi ng anak ay magulang po talaga. Hindi katulong. Okay na, tay? Paano ka kayo, nanay? Nay? Ano, bisita lang kami kay Nanay Melanie. Natupad yung ating ano, tay, yung ating panalangin na si Melanie ang mag-alaga. Di ba? Oo. Yun ang gusto ko pati mangyari sa kanya, na alagaan niya yung anak niya. Huwag niyo ipalaga sa iba. Nalaman namin, dalhin sa Manila.
Oh, hindi ko po alam. Ngayon lang po ako.
Nabalitaan ko lang, sabi ko, huwag naman ganun. Eh, kay bagang nagpalaki niyan. Ang ganda ito at madalaw natin si Melanie. Kasi Rheina. Eh kami po ay tuwang-tuwa kami kasi naalagaan ni Melanie yung anak niya. Ngayon, sabi ko kay Melanie, minsan madalaw naman kami dyan sa inyo para makamusta si Rheina. Okay naman po sa kanya.
Sabi po, sir.
Ha?
Sabi po, ano po.
Mm-hmm.
Akala ko wala ka dyan.
Nadating pa lang po ako, galing akong Capalonga.
Ay, mabuti naman, no.
Nasimba po ako.
Ah, siyempre pala na, ano, kararating mo lang.
Alis ako ay alas 6 ng umaga, dumating ako ay alas 12. Tama-tama na ako. Nagit nabutan niyo po ako.
Kaya nga ni, sabi ko nga, ay, oo.
Nakahiga nga po.
Tama-tama. Nagulan na pati, oh.
Nga po.
Okay lang. Dito yung masakay tayo.
May dala po kayo sa sasakyan.
Ayan, oh, ito. Yan lang.
Ayan po.
Para di na mahirapang magpa-commute pa.
Yes, sir.
Tawid tayo. Baka may, ano, ito traffic enforcer dito, ah. Okay, yan. Okay na doon. Ah, yan pala sa tatagyan. Okay.
Yada pa.
Let's go!
Yun na nga po, no, napanood po natin sa video ito na sila Kuya Val ay nagpunta po kay Lolo Nestor. Dinaanan po si Lolo Nestor po sa ganon ay makasama po ano, sa pagpunta po doon kila Rheina, no, sa pagdalaw kila Rheina. At si Lolo Nestor naman ay tuwan-tuwa, ano po. Tuwan-tuwa po siya dahil hindi pa po siya nakakapunta kila Rheina pasimula po noong si Rheina ay tumira doon sa kanyang ina. Ano po, at sabi nga ni Kuya Val ay pareho po nilang first time na dadalaw kay Rheina. At dito po ay napanood din po natin na nagkwentuhan si Lola ni Rheina, no? Si Lola Edna po yata yon. At saka si Kuya Val. Ano ang sabi po ni Kuya Val ay mabuti naman daw po at si Ate Melanie na ang nag-aalaga kay Rheina. Ano naman daw po ang karapat-dapat. Ano po, kasi hindi pwedeng mawalay ang isang anak sa isang ina, ano? Pero lang kung ito ay busy nga daw po, yung mga katulong daw po ay kapag may trabaho lang yung mga magulang, ano, subalit pagsapit daw po ng gabi, ang importante ay ang ina ang kasama. Ano po, kaya nakakatawa, ano po, na mismong si Kuya Val, ano, ay ayaw niya na magkakahiwalay itong mag-ina, ano, at ang gusto po niya ay magkasama itong mag-ina, ano, hindi po katulad ng mga iba dyan na parang gusto nilang paghiwalayin yung mag-ina, ano, walang ganun, ano. <laughs> Hindi dapat yun, ano, kasi mismong itong si Kuya Val, eh ang gusto niya talaga ay Si Ma'am Melanie ang mag-alaga at makasama ni Rheina. Ano po, habang si Rheina ay nagpapagaling, ano po. At dapat naman po talaga na si Ma'am Melanie ang magsakripisyo or ang mag-alaga, ano. At maipakita ni Ma'am Melanie yung kanyang pagmamahal kay Rheina na dati na hindi po niya naipakita. Ano po, yun din po ang sabi ni Kuya Val, ano. At sabi nga po ni Kuya Val, kagaya po nung nasa thumbnail ko, ang thumbnail ko po ay natupad ang pangarap at panalangin ni Kuya Val para kay Rheina. Yun ang sabi ni Kuya Val, ano, kay Lolo Nestor, ang sabi niya, ay natupad din, ano, yung kanyang mga panalangin para kay Rheina na si Ma'am Melanie ang siyang mag-alaga dito. Ano po, ibig sabihin, noon pa ay talagang gusto na ni Kuya Val na si Rheina ay maalagaan ni Ma'am Melanie. Ano po. Kaya sa mga live niya, yun naman po lagi niya sinasabi na ang dapat mag-alaga kay Rheina ay si Ma'am Melanie. Ano po, hindi po ibang tao. Ano, na ano, na talagang kinuha na niya si Rheina. Ano, kasi pinagkatiwala niya po sa Kalingap noon. Naging maayos naman po ano si Rheina sa Kalingap, ano, at nagawa naman po ng Kalingap yung the best para kay Rheina, ano, at kinuha ni Ma'am Melanie. Yan po pala ang gusto ni Kuya Val. Ano, na talagang kunin na ni Ma'am Melanie itong si Rheina. Kaya lang siyempre, ang sabi po ni Kuya Val, dapat pag kinuha niya ay asikasuhin niya si Rheina ng maayos. Ano, kung natatandaan niyo, nagsalita noon si Kuya Val na kapag hindi inayos ni Ma'am Melanie itong pag-aalaga kay Rheina ay baka sa loob ng 3 buwan at nakita niya na hindi maganda ang katayuan ni Rheina ay baka magkaroon ng kasuhan. Kung para sa akin ha, yung sinabi ngayon ni Kuya Val ay parang hinahamon niya lang si Ma'am Melanie na ayusin mo yung iyong pag-aalaga. Parang gano'n, ano. Kung gustong palabasin ni Kuya Val ay asikasuhin mo na mabuti ang iyong anak. Ano, parang gano'n ang ibig sabihin niya po, ano. Kaya natutuwa po tayo, ano, na mismo si Kuya Val ay ang gusto niyang mangyari ay maalagaan ni Ma'am Melanie itong si Rheina. Ano po, hindi po kagaya ng iba na para bang ang dami nilang sinasabi kay Ma'am Melanie at para bang ipinaghihiwalay nila yung mag-ina, ano. Pareho po kami ni Kuya Val, ano, na ang gusto po namin talaga ay si Ma'am Melanie ang mag-alaga kay Rheina. Basta aayusin lang po ni Ma'am Melanie ang pag-aalaga kay Rheina. Ano po, kasi kung hindi maayos, eh natural, eh mas maganda po ibang tao na lang mag-alaga kaysa po siya mag-aalaga tapos eh, hindi naman niya po maayos si Rheina. Pero nakakita naman po natin doon sa video na Ipinakita ni Kuya Val, ano, na si Rheina ay maayos sa poder ni Ma'am Melanie. Ano, kaya maganda ang nangyari, ano po, maganda. Kaya yun, ano, dito po ay napatunayan natin na ang gusto ni Kuya Val ay magkasama talaga itong si Ma'am Melanie at si Rheina. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat, ano, sa mga sponsor, sa mga viewers, at siyempre kay Ma'am Melanie, at ganun din kay Kuya Val, kay Ate Edna, sa mga talagang nagmahal kay Rheina. Ano po yung mga sponsor na hindi iniiwan si Rheina, ano, patuloy na minamahal si Rheina, at sa mga viewers na laging naandyan, ano, at laging sumusuporta kay Rheina. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos.